Hello mga kulets! Welcome back sa aking channel! So ayan, um, magandang gabi mga kulets. <laughs> Dahil kahit gabi, eh, mainit pa rin, talagang punas tayo ng pawis, pasensya na. Eh gagawa tayo ng kape kasi masarap ang iced coffee kahit sa gabi. Yan. So kung makikita nyo, meron tayo ditong apat na ganyan. Nabili ko yan sa Shopee mga kulets. Ito yan oh. Meron tayo ditong French vanilla, meron tayong vanilla syrup, merong hazelnut syrup, at ang ating caramel. Yan. Itong isa ay French vanilla syrup yan. Nabili ko yan sa Shopee. sixty-nine pesos ang isa nito mga kulets. Itatry lang natin kasi nga gusto ko maging barista. <laughs> Barista yan. Pero syempre, di ba? Tipid na to kaysa yung order tayo ng order sa Starbucks, sa Tim Hortons, sa Coffee Bean, sa Black Coffee, sa Ambos Cafe, sa Dunkin' Donuts, di ba? Try natin gumawa ng sarili nating iced coffee sa bahay gamit ang instant coffee at ang simpleng coffee creamer na merong evaporated milk. Yan. So, syempre, kailangan natin ang, palak ang ating pangmalakasang pang-froth. Yan, mga kulets. Ito lang naman ang sekreto dyan. At syempre, ang yelo. So, simulan na natin. Ang gagawin natin ngayon mga kulets ay yung hazelnut muna. Special request, try daw natin tong hazelnut, kung anong lasa at kung masarap ba ang mga gawang syrup nung nabilhan kong seller sa Shopee. Yan. So, meron din tayong French vanilla. Sa ibang araw na natin to gagawin. So, isa-isa muna tayong flavor.
So, ito na mga kulets, ang ating iced hazelnut latte. Yan. O, diba? Ayos ba mga kulets? Ah, pwede na. Lagyan nyo na lang ng sticker dito. Pwede na kayong gumawa ng inyong sariling iced coffee na pwede nyo ibenta mga kulets. So, ito yan. Ito yan, hazelnut mga kulets. Yan. Ang ating hazelnut. Nung inamoy ko siya, amoy hazelnut siya talaga. So, ngayon, aalamin natin kung anong lasa mga kulets. Siyempre, di ba? So, titikman na natin to. Haluin muna natin para ano, wagi, wagi. Masarap. Asa na yung ano natin? Number one suki, come. <laughs> Masarap siya.
Tikman mo ang ating number one suki na may honest review. Para malaman natin kung okay ba yung hazelnut. Hazelnut na syrup na nabili sa Shopee. Sarap.
Parang dapat ihalo. Ang tapang nung ilan.
Oh, halo, haluin mo.
Ang tapang kaya kay paglaban.
Oo. Matapang talaga yung nilagay natin kasi ano siya, uh, one tablespoon. Ngayon, kung para sa inyo, gusto nyo ng medyo light ng konti, merong mga customer na magre-request na medyo bawasan nyo ng bawasan nyo yung level ng coffee.
Oo nga.
Pwede yun mga kulet. So, kung one tablespoon para doon sa mga gustong ipaglaban ng kape, eh okay yan. Pero sa mga gusto dito, ah, light ng konti ang kape, pwedeng nyong gawing half tea, half teaspoon, ay half tablespoon, ganyan. Ano? Para sa'yo, one tablespoon o half tablespoon? <laughs> Ayos ba yung hazelnut nila? Lasang hazelnut?
Mm.
Hmm. Ito kaya, try natin sa susunod French vanilla.
Ang sarap.
Sarap. Sakto lang yung kape o babawasan? Para sa'yo.
Bawasan mo. Mga three-fourth.
Ah, three-fourth. Okay yun. <laughs> Anyway, <laughs> babawasan natin. Pwede naman yun magre-request ka kahit sa Starbucks. Less sugar, less coffee, pwede yun mga kulets. Lalo na sa Starbucks, masyado silang flexible. Sasabihin nila, ah, four pumps lang ma'am. four pumps coffee, four pumps vanilla syrup, sugar syrup, four pumps, ganyan. Pwede niyong bawasan. <laughs> Yaw-yaw ng yaw-yaw. Okay na? Pwede na tayo mag-open ng coffee shop?
Eh, nilagay mo, binigay mo na yung secret mo. Di wala na.
Sarap. Okay lang yun, di ba? Sabi niya, binigay na daw yung secret. Eh, hindi naman lahat tayo nasa Laguna. Oh. <laughs> Ayan na, sa Shopee yan na. Oh. Yan.
Wow.
Ma. Bakit?
Tapang.
Ah, matapang. Sobrang tapang. Kasi one tablespoon to, mga kulets yan. At least honest yung number one suki natin, di ba? Oh. Akin. Para sa akin, okay lang. Hindi ako masyadong mahilig sa kape, pero oo, matapang siya ng konti. Siya din, kasi hindi naman talaga kami pala kape as in yung uh, minsan apat na beses or tatlong beses magkape sa isang araw. No? Pag nag-crave lang kami, tsaka kami nagkakape. At kalimitan yan, mga frap at tsaka uh, iced coffee, yan. Tapos pagdating sa Starbucks or sa Tim Hortons, nagpapabawas kami ng level ng coffee. Kasi nga yung tolerance namin sa coffee. Hindi ganun kataas kasi nga, nitong mga nakaraang buwan lang kami nag-start mag-iced coffee ng mag-iced coffee yan. So, ayun na yung mga kulets. Talagang trial and error. Ito, one tablespoon para doon sa mga mahilig sa kape. Okay to.
Hanggang bukas.
<laughs> one tablespoon lang yan, ha.
Masarap to siguro.
At instant coffee yan, mga kulets. So, abangan nyo yung iba pa nating flavor. Meron pa tayong tatlo rito. Marami sila eh. Kung makikita nyo sila sa Shopee, comment down below kung gusto nyong ibigay ko sa inyo yung link ng pinag-orderan ko nito sa Shopee. Pwede. Dagdagan mo ng ice para hindi masyadong matapang. You know, may ice pa. Di ba mga kulets? Tama yan. Meron pa tayong natitirang vanilla, fresh vanilla at caramel. So, abangan nyo yan sa mga susunod nating videos mga kulets. See you tomorrow. Mukhang hindi kami makakatulog nito sa tapang ng kape. <laughs> Bye! Dinagdagan namin ng ice. Pasok na siya sa panlasa namin. <laughs> Siguro mga ano to. Half tablespoon na to ng coffee. Yan, dinagdagan namin ng ice. Yan. Yung iba nga sa sobrang tapang na gusto nila ng kape, yung espresso, di ba? Naku, tinry ko yun mga kulits. Never ever. <laughs> Ang liit-liit lang niya, mahal-mahal pa, pero sobrang tapang. Yung iba magre-request ng mas matapang pa, pwede nyo gawing two tablespoon to mga kulits. So, bye-bye. Nagpahabol lang.